Magandang araw mga idol. Ang topic natin ngayon is how to grow okra from seeds. Ayan yung content natin ngayon. Ito pala yung okra na unang naitanim ko mga idol. Smooth green F one, smooth green yung variety niya. Hindi pala siya F one. Then ito yung ano mga idol, buto. Gagawa lang tayo ng short demonstration sa pagtatanim ng okra or sa pagpupunla ng okra. Ganito lang mga idol, ituturo ko sa inyo yung simpleng paraan kung paano magtanim ng okra or kung paano magpatubo ng okra. Ito yung mga buto ng okra mga idol, malalaki sila. Ito sa gantong punlaan ang ginagawa ko mga idol, four seeds kada punlaan kasi malalaki naman sila. Parang ganyan lang mga idol. Ito punlaan pa lang naman niya mga idol. Ipupunla ko muna sila dyan. Then once na tumubo na and pwede na silang i-transplant, pag-ihiwalay-hiwalay na yan. Then tsaka ako tatabunan niya mga idol. Ganyan lang ako magpatubo ng okra, simpleng simple lang. Pupunla ko muna sila dyan and then once na pwede na silang i-transplant, pag malaki, medyo malaki na sila, pag-ihiwalay-hiwalayin ko na yan. Tatabunan na lang natin yan ng konti. Tagkukonti lang yung gagawin natin tabon dyan. Kasi pag lumalim yan, lumubog yung buto sa ano, punlaan or lumalim yung tanim, mahihirapan tumubo yan. Bahagyang tabon lang ang gagawin natin. Sa pagpupunla pala mga idol, pipili dapat kayo ng buhaghag na lupa or malambot na lupa para hindi mahirapan yung buto na ipupunla natin sumibol. Katulad nito mga idol, oh. Ma, ano siya, buhaghag and malambot. Ganito yung mga magandang gamitin sa pagpupunla or sa pagtatanim or sa pagpapatubo ng mga buto na itatanim natin. Ayan. Malambot siya, tsaka buhaghag. And then mga idol, dapat pala sa isang punlaan, kung malaki naman, two to three seeds or four seeds ang pwede natin ipunla dito. Sa pamamaraan na yon mga idol, masisigurado natin na may tutubo dun sa buto kasi hindi naman lahat ng buto na itatanim natin masisigurado na natin na tutubo sila. Mas maganda kung mas marami yung buto yung ilalagay natin dyan para kung hindi may sumibol yung iba, may sisibol pang iba. Katulad nito, apat na buto tinanim ko dito pero tatlo lang ang tumubo.
May isang hindi tumubo dyan. Kaya mas maganda, mas maraming buto, two to three seeds or four seeds, mas maganda pag ganyan kalaki naman. Or kaya mas maganda kung may seedling tray kayo na punlaan para hindi mas mahirap sa pagpupunla. Itinanim ko ngayon mga idol, yung pinunla ko, isasama ko na yan dito sa mga okra na to. Ayan pala yung first batch ng okra na naipunla ko. Ito yung kasama niya, no? Ang ganda ng tubo nila. Smooth green lahat yan. From East West Seed. Halos nagtutubuan na. Six days na pala yan mula nung naipunla ko. Ganyan na yung itsura nila. Hindi sabay-sabay yung tubo ng buto nila. Medyo, may, medyo malalaki na, may bago pa lang natubo. Ito, wala pang tumutubo. Oh. Kaya nga, mas maganda kung marami yung itatanim natin buto eh. Kasi hindi natin masisigurado kung tutubo lahat yun. Ito dito, wala pa natubo. Tsaka dito. Ayan mga idol. Dapat pala pagka tubo na yung mga tanim nating okra, yung mga ganyan, seedlings na sila, ipiple-, ipipesto na dapat natin yan sa nasisikatan ng araw para tumibay yung ano nila katawan and tumaba tsaka tumigas. Kasi pag hindi na arawan yan, or ang tendency, ang tendency niya pagka hindi na arawan, tatangkad lang ng tatangkad yung punla and then papayat yung katawan niya. Mahina na yung pinakapunla niya. Mabilis nang mamatay ang pagkaganon and then mabilis na mabali. Kaya mas maganda na ya, papainitan na natin sila. Smooth green variety. Mabilis silang tumubo and mabilis din sila makakapamunga. Ayan yung mga okra mga idol. Ito, ipapakita ko pa sa inyo yung iba kong pinunla. Ito, pipino yan mga idol. And then ito, patola. Tapos ito, pipino din. First batch na, na naipunla ko. Pwede na silang i-transplant kasi may pinaka-dahon na sila. Ayan. And then ito naman, mga kamatis. Athena tomato yung ano niya, variety. Papatabain ko pa yan tsaka palalakihin bago i-transplant. Hindi pa kasi pwede i-transplant yung ganito. Maliliit pa sila.